Ninang, mga magulang, Kalesi Bril. Kalesi Bril, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay, punasan ko. Ngayon naganap na ng Diyos Ama ng ating Panginoong Kristo, ang muling pagsilang sa tubig ay Espiritu Santo, ang pagkapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglukob ng Espiritu Santo sa muling sinilang sa binyag. Maging matatag nawang batang ito sa kanyang pakikisa kay Kristong Hari, para propeta ngayon pa sa walang hanggan. Amen. Ang damit pambinyag. Suot ang damit pambinyag. May damit pambinyag? Wala. Sombrerong puti. Puting panyo. Lagay sa ulo. Ayan. Ang damit pambinyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo at ang dakilang karangalan ng mga anak ng Diyos na may manatiling wagas at walang bahid dungis ang kanyang karangalan hanggang matamo niya ang buhay na walang hanggan. Amen. Ibigay, ibigay mo sa nanay yung bata. Yung kandila mo.
Oh, iwasan mo malaglag yung
Hmm. Kunin ko doon sa Paschal Candle. Ingatan mo lang kasi maliit lang yung sindi, no? Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag. Sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, naway mag-alab ito sa kanyang puso diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon. Amen. Medyo maliit na yata yung sindi niya. Na kinakailangan ayusin na. So yan ang ilaw na tinanggap ng bawat binyagan. Bigay mo sa mga ninong at ninang na iyong anak.
angat
Naway tumanglaw yan sa habang uh, paglaki. No? May Kale si Bril. So, kaya ituro yung mga itinuro ni Jesus. Isabuhay ang buhay ni Jesus. No? Turo ang magdasal, turo ang gumalang, turo ang dapat niya malaman bilang isang mabuting Kristiyano. No? So, bahagi ho, no? Sapagkat ang ating pananampalataya ay isang pamamaraan ng buhay, no? Para ilayo tayo sa kapahamakan upang higit natin makamit, no? Ang kaligtasang dulot ng ating Panginoong Jesucristo. O, taga saan kayo?
Taga-isla.
Taga Isla, magsisimba pag-araw ng linggo, ano? So yung misa natin dito ay six thirty ng umaga, eight thirty ng umaga, five o'clock ng hapon. Meron tayong anticipated mass. Yun ay kapag hindi kayo makasimba pag araw ng linggo, pwede kayo magsimba ng araw ng Sabado. No? Diyan sa Sulim ay six o'clock ng uh, hapon ng Sabado. Yun ay para misa para sa araw ng Linggo. Yun ay para sa mga hindi makasimba pag araw ng Linggo. Meron din tayo, kaya lang malayo na yung isa pa, sa Galala. four o'clock, anticipated mass din yun pag araw ng Sabado. Pero yun, ano, tayo ay maintenance yun ng ating pananampalataya na magsisimba tayo pag araw ng Linggo. Sapagkat sabi nga natin, tayo ay mga uh, iniligtas na ng Diyos. Kaya dapat yung pagkilos natin, isang pagkilos natin, patuloy tayong ginagabayan ng pagliligtas ng Diyos. Naghanap tayo ng kaliwanagan kay Kristo, dumulog tayo ngayon sa ating Ama ng kaliwanagan at buhay sa panalangin itinuro sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Dasalin natin ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo